NBA former DeMarcus Cousin na ngayon ay talagang naghahalimaw sa liga ng Taiwan. Grabe ang import na ito ng Leopards para sa 10 days contract lang nito. Parang gustong magpa-regular nitong si Boogeyman sa liga ng Taiwan. Umpisa pa nga lang ng laro ay talaga nga naman na pisikalan na ang laban nito. Nasiko pa nga ito sa ulo, kaya naman nanggigil ito sa kalaban, talagang bakulaw ito sa ilalim. Tinawag pa nga itong si DeMarcus na Boogeyman sa liga na ito ng T1 League. Isa nga itong si DeMarcus Cousin sa inaabangang player sa Taiwan League. At dito nga rin sa Taiwan Beer Leopard nang galing itong si Dwight Howard bago pa maglaro sa Strong Group PH natin. Mula nga sa first quarter game ay talaga nga naman nababad sa loob itong si DeMarcus Cousin. Ginagawang bata ang mga katapat nito sa ilalim. Talagang gigil na gigil ito sa ilalim. First game pa lang halos kalahating ng score galing dito kay Boogie. Halos gawing bata nga lang nito ang mga players sa ilalim na katapat nito. Apat na nga ang dumidepensa dito sa ilalim para lang pigilan, pero hindi pwede yan dito sa former NBA na si DeMarcus Cousin alias Boogie ng T1 League. Pwersahan sa ilalim ang nilalaro nito. Gusto yata maging regular player ng T1 League. Walang magawa ang mga kalaban nito sa ilalim. Halos panoorin na nga lang sumalpak ng bola sa ring itong si DeMarcus Cousin. Grabe ang pangangalabaw nitong si Boogie sa game with 18 points in the game. Halos tambakan na nga sa kalahati ang katapat nitong team, hindi makahabol mula first quarter game. Sobrang saya ng mga fans ng Leopard team sa halimaw na import na nakuha nito. Third quarter game, patuloy pa rin ang pangangalabaw nito sa ilalim. Body-body talaga ang galaw nito sa ilalim. Di mapigilan ng mga normal players ng T1 League itong si DeMarcus Cousin. Alam naman natin na kahit pa sa NBA League, talagang pisikalan ang nilalaro nito pagdating sa ilalim at talaga nga naman nakalabaw kung kalabaw ito sa kanyang mga nagiging katapat sa ilalim. At pagdating sa fourth quarter game, grabe ang pambabata nito sa loob with 2 blocks in the game. Talagang patol na patol itong si Boogie sa mga player ng Taiwan League. Eh para nga sa 10 days contract nitong si DeMarcus ay talaga nga naman na halimaw ang performance na ginagawa nito sa liga ng Taiwan. Halos gawing bata lang nito ang mga nakakatapat niyang player sa ilalim at mukhang hindi 10 days contract ang habol nito dahil sa laro na ipinapamalas at ipinapakita nito ay mukhang gusto nitong magpa-regular player sa team ng Taiwan Beer Leopards. Kaya naman ganito na lang kaganda ang performance na ginagawa nito. Makikita natin na talagang nag-e-enjoy ito sa mga player ng Taiwan. Simula nga na maglaro ito sa team ng Taiwan Beer Leopards, eh may mataas na ito na average with 9.6 points, 10.2 rebounds, 3.0 assists, 1.3 steals, and 1.1 blocks sa 29.8 minutes nito na paglalaro. Talagang naghahalimaw nga itong si Boogie sa liga ng Taiwan. At mas nagiging maganda pa nga ang standing ng team nito mula nga nang maglaro ito sa ilang game pa lamang Eh talaga nga naman na nagbubuhat na ng bangko itong si DeMarcus sa liga ng Taiwan. At sa tingin ko ay magkakaroon ng contract extension ang player na ito sa Taiwan League. Itong si DeMarcus Cousin na isa sa mga player ng NBA na talagang pisikalan ang laro sa loob ng court at ngayon nga ay mukhang mambabata ngayon sa pinasukan niyang liga sa Taiwan League.